Yan kasi special dyan eh, nasa ilalim. Isa muna.
Parang kamuti talaga ang lasa.
Ayan o. Yan. Lalagyan natin yan sa loob. Teka lang, hindi sa'yo to. Huwag lang ka dito. Dito na, dito na, pre. Ayan o. Ano kaya, malasahan kaya nila to? Lalagyan natin to sa loob. Ayan o, nakalutang. <laughs> Kasi magkatulad lang naman eh, yung kulay nila eh. So, ayan. Damihan natin para ano. Ay, may balahibo. Tanggalin natin. Mamalata nila. Dami oh. Ipapatikim natin to sa kanila. Ip- tapos, ipaparate natin kung anong lasa nitong mga sago-sago na to. Yan, masarap. Kanawin natin. Para talaga basang-basa. Kasi pag natunaw na yan, lulubog yan eh. Pag nalagyan ng tubig. Ayan oh. Dami natin, punuin na natin. Para hindi tayo bumalik mamaya. Ayan oh. Uy, soro. Tanggalin natin mga damo-damo na yan. Ayos. Okay na yan. So, nasan ba sila? Alam nyo ah. Yan. Tatakaw, matatakaw pa, matatakaw pa naman yung mga yun. Tingnan natin ito. Tanggalin natin ito sa plastic. Ayan. Ayun guys. Tingnan mo. Uy, punong-puno na sago. <laughs> Tara, tara. Guys, may papatikim pala ako sa inyo kasi meron akong ginawang ano, milk tea.
Oo.
So, ipaparate ko sa inyo kasi bala ko mag-business.
Mm.
So, gusto ko kayo muna makakatikim.
Ikaw muna, kuya.
Ano, tingnan nyo muna.
Sige, ako daw.
O, eto, isang higop lang. Ah, higupin nyo hanggang ilalim para malasahan nyo talaga. Ayun, oh, yung nasa ilalim. Higop. Sige lang. Isa muna. Ano lasa?
Sarap ah.
Masarap, ano, ano, nalasa mo ba yan, ano? Yung nasa ilalim? Ano yung nasa, anong, ano man?
Parang sarap.
Ano lasa?
Maligat.
Maligat? Ito?
Oo.
Yung ano na yan, no?
Ligat.
Ano pa? Ano pa nalasa nyo?
Parang lasang kamuti.
Hindi! Sago yan eh. Paano maging kamote yan?
Oo, sago yan eh.
Ay, baka ano pa? Baka medyo hilaw pa. Isa pa, isa pa.
Hilaw-hilawin pa siguro.
Tikman mo pa. Okay. Kasi balak ko sana mag-business. So, kayo muna yung papatikim ko. Ano? Ayos man yung lasa.
Ayos man.
Sa ano, sa tingin mo, i-rate mo sa one to ten, mga ilan siya?
Mga seven siguro, mga ganon, seven. Oo.
seven, so, so hindi pa pa rin pala ano to, may masyadong maganda yung pagkagawa. Ikaw
Ako daw,
Parang
pre, baka, baka
ako daw, ako daw.
par, parang mayagasyas yung ano, kala mo ba yung
naman, baka iba naman yung panlasa mo kaya eh. Ikaw pre, higop ka.
Sige, ano, try ko.
Eh, dalhin mo yun, ano, yung mga sago-sago na yun para, oo, pa, dalhin mo yung mga sago-sago na yun para mas masarap kasi.
Hanggang sa may lalim. Sige, sige.
parang kamuti talaga ang lasa?
Anong lasa?
Parang ano siya eh, parang may mga ano, butol-butol, parang buwabangin. Ganun ba sa Giant? Parang ano. Pero okay naman.
Buwa-buwa. Paano magkakabuhangin dito yung mga sago yan eh? Baka, isa pa nga. Baka,
Maano, makunat na parang ano.
wala ka na. Sige, pakita mo nga. Ito, pakita mo.
Ma- mayabo, parang mayabo.
Pakita mo yung nakuha mong ano. May, meron sa bibig mo?
Ano?
Ayun, yun. Ano?
Maano nga, mabutol-butol nga. Parang may mabuwabuhangin ng ano, pag kinakain mo yung magasgas. Ganyan.
Ganun eh. Kagagawa ko lang nito eh.
Pero masarap.
Pero masarap naman siya.
Masarap.
Sarap.
Masarap, talaga masarap siya.
So, pwede na ako mag-business na, no?
Mm.
Isa pa, isa pa.
Pero parang ano, parang hilaw-hilawin pa.
Okay na, okay na yun.
Parang hilaw-hilawin pa.
Mm.
Ayaw nyo na.
Oo, parang ano siya eh. Pero okay naman.
Uh, kung i kung i-rate mo, mga one to ten, tingin mo.
Sa akin siguro mga ano, mga nine.
Mga nine?
Oo, mga nine.
Sayang, oh, isa na lang. Oh, si Kuya seven eh.
Mag magkaiba ng ano tayo, ibang lasa ko eh.
Mm. I-try mo pa.
Okay naman, maligat siya eh.
Try mo pa nga.
Ano?
Oh.
Parang manong buwangin nga ata.
Hmm, sabi sa'yo, di ba? Parang may ano nga, mabutol-butol pag inaano.
Wala. May na, may na panlasa nyo. Sige, okay na.
Medyo makrunchy ano.
Sa ano ko naman, sa mga kasama naman natin ipapatry ko. Sa kanila.
Gas, magarang magaspang-gaspang.
Hindi, baka medyo hilaw pa kasi yung sago ko. So, kailangan ko palutuin.
Baka nga, lutuin mo masyado.
Oo.
Oh, sige, sige. Ayos. Sige, salamat.
Yeah.
Kuya, tayo ko muna dyan. May ipapatikim lang ako sa'yo. Kasi gumawa ako ng ano, ng milk tea.
Oo.
So, balak ko sana mag-business. So, ipaparate ko sa'yo kung anong lasa. Kasi yung dalawa, pina, ano, pinalasahan ko na eh. Kaso, mahina yung panlasa nila eh.
Ah, sige, sige.
Ito kuya, kainin mo itong nasa ilalim ha, itong mga itim-itim na yan ha. Yan kasi yung special dyan eh.
Ah, sige, sige.
Higop pa muna kuya. Yan. Anong ano, lasa? Anong lasa doon sa mga itim-itim?
Parang lasang pasas, ah.
Hindi yan pasas kuya, ano yan? Yung black sago yan, hindi yan pasas.
Hmm, asim-asim siya, eh.
Maasim?
Mm.
Bakit kaya baka hindi kayo ito napanis? Pero hindi, kakalut, kakaluto ko lang nito kanina.
Pero okey naman siya, masarap naman siya.
Isa pa kuya. Isa pa, tikman mo pa. Yan. Sige, sipsipin mo mabuti. Para makuha mo yung ano nasa ilalim. Ayun oh. Ayun oh. Kinakain pa ni kuya oh. Ano?
Sarap naman. Pero para siyang maligasgas.
Ano yun? Yung parang magaspang?
Mm, para siyang mabuwang na
Ba't ganun? Yung isa ganun din eh. Kung ano, sige kuya, um, i-rate mo na lang ilang sa one to ten, sa tingin mo mga ilang ano to?
mga nine.
nine?
Mm, masarap naman siya, eh.
So, mape-perfect ko na to.
Mm.
Kasi nine na eh. Kasi yung isa nine din eh. Yung isa lang seven kasi yung panlasa. Sige kuya, salamat!
Ah, sige, sige.
Ayos.
Salamat.
Wala na yan. Sarap, pre. Ay, mamaya ka na kumain yan. May papatikim muna ako sa'yo.
Ano ba yan?
Ano, ginawa kong milk tea. Sila nag, nagka, nag-inom na sila kanina eh. So, ikaw na ang hindi pa. Ipaparate ko lang sa'yo kung, kung anong lasa nitong ginawa ko. Kasi bala ko sana mag-business dyan sa bahay.
Ano ba yan ginawa mo yan?
Oo, bala ko mag-business eh. So, ayan pre, mayroon na dito yung special na sa ilalim. Ayun oh, yung mga itim-itim na yan. Yan yung special dyan eh.
I-re-rate ko, i-re-rate ko.
Oo. Inumin muna, inumin muna. Yan kasi special dyan eh, nasa ilalim.
Yun. Ano lasa?
Maligat.
Maligat. Pero masarap din yung ano.
Medyo magaspang.
Lahat sila, kanina sinabi ganun din. Magaspang din daw yun.
Mm.
Ba't kaya? Hindi kaya, hil- tingin mo hindi pa hilaw o hilaw ba o ano?
Parang ano, kulang sa luto.
Masyadong nababad sa ano.
Kulang sa luto eh.
Isa pa nga, isa pa nga pa. Hindi, ang tagal na nga. thirty minutes na nga yan na, thirty minutes ko na nga ito niluto eh.
Saan ba to galing?
Diyan lang sa tabi-tabi. Kinuha ko yung mga itim-itim na yun, no? Yan yung tinatawag na black, ano? Black sagos.
Mm.
Pero masarap man.
Okay naman siya.
Mm, yung ano, yung sa ano, yung timpla ng milk tea, masarap din. Masarap ba?
Oo. Ito medyo magaspang.
Itong nasa ilalim lang.
Magaspang. Oo, ito maga, mag, medyo magaspang.
So, baka hilaw pa, no?
Oo, baka hilaw pa. Kail- Kailangan maluto pa ng kaunti.
Mm. Di, ako kasi hindi ko pa natitikman eh. Kaya, kaya lang muna inuna ko kasi para mai-rate nyo eh. Sa tingin mo, ilang sa rate na one to ten? Mga ilan siya?
Ah, sa tingin ko ay ano eh. Medyo magaspang. Parang
Tingin mo.
nine point five.
Sayang, di mo pa ginawa ten eh. Sige, oh, dahil nine point five.
Try ko nga baka makaano, uh, ma
Sige, higupin mo na. Damihan mo na kung gusto mo. At gagawa pa ako ng marami, bibigyan ko pa kayo ah. Ano, okay? Ano ah?
Hindi talaga, ganun lang talaga.
Hindi nagbabago yung lasa.
Mm.
So, ayun guys. Okay na. Napatikman na natin yung mga kasama natin itong ginawa kong milk tea. So, sana madaming bumili nito.